Maraming maraming salamat po. Isang malaking karangalan po ito para sa akin. Sabi ko nga, hindi na po biro ngayon ang gumawa ng pelikula. Talagang napakahirap. Pero pinapangarap natin na sana mas marami pa rin manood at tumangkilik ng mga pelikulang Pilipino. Kaya naman gusto ko magpasalamat sa Cinemalaya. Kasi nabigyan ako ng pagkakataon talaga na gawin ang ganitong klaseng pelikula na sana patuloy kayong gumawa ng ganitong makasaysayan, makabuluhan, at may kontribusyon talaga sa lipunan. Andito ang aking director, Direk Kim. Maraming salamat sa iyo sa pagbuo sa kwento ni Teacher Emmy. Para sa iyo din ito. At ang aking mga karanasan talaga sa pelikulang Balota ay hindi talaga matatawaran. Siguro hindi lang para sa sarili ko dahil ang dami ko ding natutunan at nalaman kung ano ba talaga ang tunay na nangyayari sa ating bansa. Sa ating mga filmmakers, ipagpatuloy niyo ang inyong kahusayan sa paggawa ng mga makasaysayang pelikula. At sana sa lahat po nanood ng Balota, naihatid po namin ang mabigat na mensahe ni Teacher Emmy. Kaya naman sa lahat ng Teacher Emmy at sa lahat ng sumasagisag sa ating mga guro, sa kanilang dedikasyon, sa kanilang sakripisyo at pagmamahal sa bayan, para sa inyo po ito. Muli, mabuhay ang pelikulang Pilipino. Salamat.